Alam niyo, dear, yung kahirapan, dear. Hindi yun madali, dear. Uy, yung kahirapan, uy. Yung pagkatao mo parang ano, parang yung makakita ka ng mayaman, sa tuwing mayroon kang mayaman na makausap. Alam mo yun, ako yun parang hindi ko maintindihan yung sarili ko, dear. Parang sobrang hiya talaga ako, dear. Yun, doon ko makikita sa kanya kung ano ako kung gaano ako kababa, no, kung gaano ako kababa ang utak ko, kung gaano ako kabubo, kung gaano ako kawalang kwenta. Promise, dear. Doon ko makikita yung sarili ko na para akong ano, para akong ulod. <laughs> Uod. Yung parang nasa ano talaga, nasa baba talaga eh. Kasi sa pinagdaanan ko kasi yun sa sarili kong pamilya, there is sarili ko talagang pamilya, yung mga relatives ko there, eh, ang baba-baba talaga ng tingin. Imagine there yung, ay, nandito na pala. Bakit? Bakit? Huh? Yung nagkukuntin ako ng gano'n, naiintindihan niya, parang naaawa yung anak ko. Wag day, tanggap ko naman yung sarili ko, Lai. <laughs> Hindi, dear. Sinasabi ko na, hindi ako nagsiself-pity or hindi ako, noon pinag-iiyakan ko yun. Noon, ano, pinanghihinaan ko yun. Parang wala nang silbi yung self ko, yung buhay ko. Noon, sa ganun. Yung mag-iisip ko, basta mga dear, basta makapag-usap ako or maka-encounter o mayroong mayaman na ma-encounter ko o makausap ko, talaga dear na yung pagkatao ko, napakabubo ko. Next na lang tayo.